Support speech lamang ito regarding po sa raid na nangyari sa Barangay R H ten na tinalakay natin kanina lang. At nasabi ko na, na rin ang mga gusto kong uh, iparating. Marahil wala na tayong aasahan na dadalong uh, concern officer, office, offices or agencies para sa sagutin ang mga kanilang ka, sa kanilang kahina-hinalang uh, pangyayari. Ito, Mister Chair, naniniwala at naninindigan tayo na ang karapatan ng bawat isa sa atin na maliwanagan ng hinggil sa, sa isyong ito at ang same time nais nating bigyan ng equal opportunity ang ating local authorities na marinig ang kanilang panig regarding this matter. As advocates of peace, we want to make sure na ang constitutional rights ng bawat isa sa atin ay mapa, mapatibay at ang rules, rules of law ay mangibabaw bilang public officials. We, we will shall be remain committed in our sworn oath to protect the interests of our constituents in our beloved city from any attempts of besmirching its name. So I have action, I have a one action motion, Honorable Chair, to direct the Secretary to the Sangguniang Panlungsod to send a letter to the Cotabato City Police Office and City Public Safety Office, inviting them to the grace the, the one hundred forty regular session on the said light this pressing matter. So I move, Mister Chair.
Any second? The motion is duly seconded. Any comments, suggestions, objections? Hearing none, the motion is approved. Uh, so order, Madam Secretary.
Uh, thank you, Honorable Dato Barrios. Mister Chairman and my honorable colleagues, on January thirtieth, twenty twenty-five, the seventeenth Sangguniang Panlungsod received an information that a pre-bid conference was conducted by the City L G U regarding the assorted medicines and vaccines under the category of drugs and medicines amounting to seventy-five million.
However, upon checking in the annual investment program for current year twenty twenty-four, it was not fully specified. Thus, it gives a vague interpretation of what items are included in the said assorted medicines and vaccines. It is also important to note na ang medicines and vaccines are not synonymous with medical equipment and facilities. If the City L G U intends to include the latter, dapat ay naisali ang mga ito sa submitted project of work para sa bidding. Hindi umbrella term or generic term ang ginagamit sa ating A I P dahil ito ay public funds at ito ay para sa ating mga nasasakupan. It is imperative that the indication of such items must be particularly described to be given full credit for appropriation. In accordance to Republic Act Number one two zero zero nine, entitled New Government Procurement Act, Section three, that a transparency in the procurement process by providing access to all related information in accordance with open contracting practice that enables the disclosure of data and facilities, information sharing related to all stages of procurement. The general statement of medicines and vaccines appearing in the pre-bid documents does not ensure specificity. Kaya importante na makita ito sa ating A I P. This is a reminder to everyone, especially to our public officials, na maging meticulous and rational sa ating public documents dahil this serves as our trademark sa ating administrasyon. Our purpose, projects, programs, and activities reflect our, our ability to lead. Therefore, Mister Chairman, I move to pass a re- resolution temporarily halting the bidding and procurement process relative to the procurement of medical assistance with approved budget of seventy-five million pesos pending review and clarification of its full project specification. So moved.
Any second? The motion is duly seconded. Any comments, suggestions, objections? Hearing none, the motion is approved. So ordered.
Considering that we are now through on other matters, uh, may we go back to the item number item number thirteen, uh, privilege hour.
thirteen.
May I call the Honorable Injali?
The Honorable N G Ali, you are recognized.
Thank you very much, uh, Honorable Majority uh, Floor Leader. Honorable Chairman, esteemed colleagues and uh, fellow public servants, guests, uh, magandang tanghali po. Assalamualaikum.
Kabayan.
Mister Chair, allow me to please uh, to read the content of my privileged speech.
You can proceed.
Thank you very much, Mister Chair. Mister Chair, ilang buwan na ang nakalipas na humihingi ng mga paglilinaw ang Sangguniang Panlungsod patungkol sa mga pondong pumasok sa City Government ng Cotabato. Nariyan ang L G S F o Local Government Support Fund, ang mga revenue share at ilan pang mga fund assistance na hindi naideklara ng ating City Treasurer. Swertihan na lamang po kung may makarating sa ating kopya na pumasok na pala ang uh, mga pondo. Nitong huling taon ay unang binuksan ang usapin sa pamamagitan po ng privilege speech ni Honorable Councilor Japal Guiani the third na humihingi ng Certificate of Cash Backing sa mga pondong pumasok sa City Government of Cotabato. Ito pong kanyang kahilingan ay uh, sa ngalan ng transparency na sinuportahan po ng marami sa atin dito sa Sangguniang Panlungsod. Ulit tayo po ay nagpapasalamat doon kay uh, Honorable Guiani. Makailang beses na rin humingi ng kaukulang papeles ang Sangguniang Panlungsod sa inisyatiba na rin ng uh, chairman ng uh, Committee on Finance, uh, Honorable uh, Unin Abu, hinggil sa mga dokumentong hinihingi natin upang maging basehan ng tama at saktong aksyon ng legislatura. Ngunit, magpahanggang ngayon ay tila sinasadyang ayaw tayong bigyang pansin, Mister Chair, uh, particular ng uh, nasa ehekutibo. Patunay riyan ang hirap na dinanas ng Committee on Finance upang mapag-aralang mabuti ang annual budget ng city government. Ultimo, ang mga department heads ay tila pinigilang umattend ng ilang committee hearing upang depensahan at paintindihin sa atin ang kanilang mga pangangailangan sa serbisyo publiko, kung kaya't umabot hanggang Pebrero ng sumunod na taon pa bago maipasa ang budget. Hanggang kailan sila magbibingi-bingihan, uh, Mister Chair, sa mga tanong natin dito sa Sangguniang Panlungsod? Tayo na nasa gobyerno at binigyang pagkakataong makapagserbisyo sa mamamayan, umasa po kayo na poproteksyonan ang inyong interes at kapakanan. Sisiguraduhin namin, gagampanan namin at ibibigay sa inyo ang aming tamang mandato at uh, makapagsilbi sa inyo ng maayos.
Ang mga tanong na ito ay hindi upang para sa pansariling intensyon, Mister Chair, kung hindi, para sa taong bayan. Ang revenue share ay hindi kailanman pera na pwedeng gamitin ng kung sino man lamang na nasa gobyerno. Pera po ito ng taong bayan at nararapat lamang na gamitin para sa kanila, para sa ikabubuti ng serbisyo publiko. Mister Chair, meron pong hawak ang Sangguniang Panlungsod na mga magpapatunay na meron ng mga pumasok na revenue share sa kaban ng bayan, partikular noong June fourteen, twenty twenty-four na nagkakahalaga ng eleven million four hundred forty-four thousand five hundred sixty-eight forty-eight centavos. At noong pong August twenty-eight, twenty twenty-four, one hundred ninety-six million three hundred forty-seven thousand six hundred sixty-seven and fifty-six centavos. Ang suma total ay umabot ng two hundred seven million seven hundred ninety-two thousand two hundred thirty-six and six centavos. At noong December twenty, twenty twenty-four, merong ding pumasok sa kaban ng bayan na nagkakahalaga ng one hundred fifty million pesos. Ang mga ito ay pondo na intended for government program and projects upang masiguro ang pangkalahatang kabutihan at serbisyo na nakalagay sa Section three zero five ng Local Government Code na ito ay hindi pwedeng gamitin ng kahit sino man kung walang pahintulot or appropriation ordinance na galing sa Sangguniang Panlungsod. Malinaw po. Malinaw rin ang nakasaad sa Article three ninety-one ng Implementing Rules and Regulations ng Republic Act seven one six zero that the proceeds from the shares of L G Us from development and utilization of national wealth shall be appropriated or appropriated by their respective sanggunian to finance local development and livelihood projects. Ngunit, ang ating paulit-ulit na katanungan ay nasaan na po ang mga pondong ito?
Di pa nasagot.
Nais natin itong gamitin upang maimplima o maimplementa ang mga proyekto at programa para sa kapakanan ng mga o kapakanan ng taong ating pinagsisilbihan, partikular sa lungsod, at upang maihatid ang kaunlaran dito sa syudad.
Kung ang mga pondong ito ay pumasok sa accounts ng city government noong June fourteen, twenty twenty-four at August twenty twenty-eight, twenty twenty-four, dapat po ay mabigyan ma-, o mabigyan man lamang sana tayo ng linaw patungkol dito. At syempre, mahalaga din po na mabigyan linaw at maiparating natin ang katotohanan sa ating mga mamamayan dito sa lungsod. Sa mga mamamayan na lungsod na kung sana ay malinaw ang mga pinaglaanan ng mga pondo at mga proyekto, ay hindi na sana tayo nagkakaroon ng mga agam-agam tulad nitong ating mga binabanggit. Mister Chair, nararapat na i-declare po ng ehekutibo o ni Budget Officer at ni City Treasurer ang ating pong mga nabanggit. Again, tayo po ay nagtatanong lamang. Kaakibat po nito, Mister Chair, na dapat maipaalam natin at malinaw po sa ating lahat. Kaakibat ng power of the purse ng Legislative Department ay ang power of oversight nito na mahalaga upang mapanatili ang integridad ng check and balance na likas sa isang demokratikong sistema ng pamahalaan. Dapat lang na ma-review ng Sangguniang Panlungsod ang usaping ito. Layo nating maiwasan na magkaroon ng duplication o redundancy ng mga P P As ng lungsod at masiguro na na-optimize natin ang resource allocation at utilization ng pondo mula sa kaban ng bayan at maiwasan ang anumang agam-agam sa misuse or misappropriation nito. Muli, ang katanungan, nasaan na po ang mga pondong ito? Nagtatanong lamang po. Sa puntong ito, pakiusap po namin sa ating mga kababayan, sa ngalan po ng transparency and accountability, ano man po ang kinabibilangan niyong political party, ano man po ang prinsipyo ninyo, sa pansamantala po, itabi po muna natin ang mga bagay na ito. Unahin po muna natin ang interest natin bilang taxpayer na may karapatang malaman kung saan napupunta ang mga pera at mga pondong ito.
Kalimutan po muna natin kung anong partido ka napapabilang. Kalimutan po muna natin ang ating mga personal interest. Unahin po natin ang kapakanan ng ating mamamayan dito sa lungsod at bilang Bangsamoro. Mister Chair, uh, I have two, uh, I have uh, action motion on this matter, Mister Chair.
You can proceed.
In this uh, connection, Mister Chairman, I move to pass a two resolution relative to this issue. First is uh, resolution strongly requesting the good office of the Ombudsman to investigate on this matter in the interest of transparency and accountability, subject to stand, Mister Chair. And uh, uh, also it's a joint resolution, Mister Chair.
Joint sponsorship.
Joint sponsorship.
Any second? The motion is duly seconded. Any comments, suggestions, objections? Hearing none, the motion is approved and uh, subject to style, Madam Secretary. So ordered.
Second uh, resolution, uh, Mister Chair, is strongly urging the Land Bank of the Philippines to hold in abeyance in honoring checks issued by the city government of Cotabato charged against the trust fund account of the local government support. Oh, again, uh, may I repeat, Mister Chair? Sorry. Uh, resol- a resolution is strongly urging the Land Bank of the Philippines to hold in abeyance in honoring checks issued by the city government of Cotabato charged against the trust fund account of the local government support fund in the absence of authorization by the local Sanggunian. Subject to stand, Mister Chair.
Any second? Comments, suggestions, objections? Hearing none, the motion is approved and subject to style, Madam Secretary. So ordered.
Thank you very much, Mister Chair, and uh, to my colleagues.
Maraming salamat, Honorable N G Ali.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tapang, natapang ka. Yes, Honorable Majority Floor Leader.
Any more uh, matters from my honorable colleagues? If there is none, I move for the adjournment, Mister Chair.
Hmm. Ta
The one hundred thirty-ninth regular se-, uh, regular session of the seventeenth Sangguniang Panlungsod is now adjourned.
tapos tapos adjourn.
Thank you.
Okay, thank you so much for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Doon na lang sila magpaliwanag sa ombudsman. Hindi man sila nagko-cooperate.
<laughs> Mm.